Ano ng tricycle, gumanon sa tricycle, yung, pa, yung kinachat Ayan, nasaldak.
Nasaldak kayo sa tricycle? Sige na.
Nakaldag lang.
Nasaldak po.
Nasaldak, eh, yung bigat naman niya.
Kaya dito ako sa labas eh.
Ah, ako magbabayad tayo, wag mong bayaran, ha? Hindi, ako magbabayad.
Yung bag ko.
Ang labo nung ano, para may basag yung ano.
Sabihin mo babayaran ko pag inano ha?
Hmm, sige. Iabot ko lang dito.
Hindi, sige. Basta sabihin mo lang sa mama, ako mag ako magbabayad.
Oo.
Hypertrophic change noted. Pedicles in not minded alignment is anatomic.
Ano po ibig sabihin?
Lumbar sparring. Oh, lumbar sparring, lumbar spar. Kumbaga yung lumbar niya may mga may mga nakikitang mga ano.
Umuudyok. <laughs> Eh, tinagalog ko, sabi ko pag spar, udyok, pag udyok, ano ba yun?
Yung spar kasi may mga nag-extend na sa mga vertebrae niya. Eh ngayon siya, nasaldak siya.
Yan.
Ah, eh medyo may kabigatan si nanay. Ngayon, ang lalabas dyan, pati yung mga ano niya kasi oh. Yan yung mga spar oh. Yan mga yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan yung mga dulo-dulo niya, parang lumalabo, namumuti. Itong sa ilalim na duda ko rito, itong sa pinakailalim, malabo masyado.
Ano po, ano po yan? Eh,
Nawala yung space niya eh.
ibig sabihin, dikit talaga.
Dumikit. Oo, ito yung, ito dito ko natatakot eh. Medyo masakit talaga to pagka buto sa buto.
Oo.
Ngayon ba, tignan nyo, nahihirapan kayo tumayo, no?
Tsaka po 'pag halimbawa hihiga, naga magfi-fifty-one po.
Ilang taon na kayo? Magpi-fifty-one pa lang.
Naghahanap ng
Kaya lang talaga
Ang
pwes
mataba ano.
bata pa.
naghahanap ng puwesto.
Naghahanap ng pwesto. Kaya nyo pa kayang mag-diet? Kumbaga bawas kayo sa kanin.
Yun din ang sabi ng doktor. Lahat na lang na ano.
Medyo. Bata pa kasi siya eh. Sabi na, fifty-one, bata pa yan.
Oo nga eh. Diet pa sana.
Ma wag, bawas kayo sa kanin. Bawas kayo sa kanin. Yun lang. Tapos, siyempre, useless ang diet kung wala kayong movement.
Oh. Ay, hindi. Sa movement, okay. Ano siya, dahil sa bukid po sila eh.
Sa Pampanga pa po ano.
Nagtatanim, nag, oo.
Oh. Kailangan kahit papaano, mag-jacket kayo, di baling pawisan kayo ng... Pag pinawisan kayo, pag pinawisan kayo, inom lang ng tubig.
Tamad lang maglakad.
Tapos, bawas kayo sa kanin, ha?
Hmm.
Pinaka, para... Kasi, paano pa pag nag-senior citizen na tayo? Eh, ngayon palang fifty-one pala kayo, ganun na ganun na kayo.
Natatawa nga ako, Dok, yung mag-e-x-ray. Ayaw siyang i-x-ray.
Bakit daw?
Buntis daw.
Eh, <laughs>
Nagulitan pa, nagulitan pa sila. Sabi.
pinagkamala kayong buntis.
Oo, dahil ang laki nga ng tiyan.
Eh, medyo malaki yung ano, dyan nyo. Eh, siyempre,
Tsaka po ito
weak na rin. Ano?
yung sumasakit po 'to, ah.
Grip mo nga ako. Ipitin mo to. Yan na yun. Kabila.
O yan, malakas tong kanan. Ito, mahina. Pag ginawa ko to,
Yung dito na po.
Yan po. Ah, masakit.
masakit. O, ito yung tennis elbow.
Oo.
Ito yung binabanggit kong tennis elbow. Pag pinindot ko to rito, masakit.
Sinearch ko na nga eh, tennis elbow.
Yung frozen kasi dito, that makukompensate lang pag ganun. Pero pag ito, tennis elbow, hmm, konting pisat sa kabila, tiyan mo wala. Hmm. The same lang ng patatamaan. O, wala. Pero ito,
Saan nakukuha yung tennis elbow, sir?
yung mga napipilipit ka, kunyari, nagano ka ng ano,
Ay, oo, meron. Anong ginawa mo nung gumanon yan?
Hindi, yung paa naman yung nabali.
Hindi, di ba sabi mo may binuhat ka?
sa mga buhat-buhat lang din to. Yung mga, kunyari, may, may, may ginanon ka.
Kasi sa probinsya, puso eh.
Hmm. Pero madali lang yung tennis elbow.
Yung sa balakang medyo ano.
Sa balakang duda ako ron. Kasi ang labo ng x-ray mo, medyo yung isa wala nang, wala nang disc eh. Parang manipis na manipis yung disc.
Pero makukuha sir sa hilot.
So, subukan natin the best ko para matanggal.
Pero parang pag hindi, opera, gano'n.
Hindi. Ay, sa opera, kailangan nyo muna magano.
Huwag naman.
Magpa-M R I muna kayo, wag po muna opera.
Tsaka wala, tsaka wala po akong pampa-opera.
Wag, wag natin po opera kaagad.
Pwede ho mong tiisin eh.
Tiis talaga pag walang pera.
Sakit pa. Wait lang. Iaangat ko ito mamaya. Pitikin ko pa. Huwag nyo lang lalabanan.
Yung lahat na po nagpun- nagsabi, diet ka ma'am, diet ka. Eh, lahi talaga namin, malulusog.
Correct. Eh.
Eh, kaya lang siya, medyo, ano, magana kumain talaga.
Matakaw.
Maganang kumain, you know?
Magana talaga. Walang hinihindian.
Magang maga.
Tawa nga kami ni sir.
Pero bata pa to eh. fifty-one pa lang.
Ay, biruin mo, ayaw talaga sa x-ray kahapon. Gusto ipa-x-ray.
Kasi nga maaapektuhan kung sakaling may laman yung tiyan niya.
Eh, wala naman talaga.
Kasi may, kung may bata, maano ng radiation kagad yung nasa loob.
Oo nga.
Bawal yun.
Nasa katwiran naman yun, sir.
May pinapirma pa ako.
Pipirma talaga kayo ng waiver.
Mm.
In case of emergency, baka, eh duda.
Eh, simulat sapul malaki. <laughs> Sabi ko kasi naman, para kang nine months eh. <laughs> Sabi ko.
Baka nagmi-menopausal eh. Yung menopausal baby.
Oo.
Okay, higang patagilid.
Higa ka, Tibay. Kera ka.
Kaganyan.
Wa.
Mm. Relax lang. Saan ba kayo sa Pampanga?
Diyan lang po sa Candaba, San Fernando.
Ah, Candaba.
Pag nabawasan yung timbang niya, mas, syempre, mas magaan ka, mas, mas healthy ka.
Kabila po, kabila.
Eh yan, katulad niyan, pag,
Ay, ayun dito.
pagka, ayan, okay lang yan, pag, pag napipihit kasi nasaldak na yung ano niya eh.
Oo.
Nasaldak yung ano niya, yung pakabilang pihit, yan ang masakit. Pagka nasaldak ka kasi at mabigat ka, mas mabilis pumutok yung ano mo, mga annulus disc mo.
Eto.
Yan, yan mga yan. Yan, mga parang gelatin na yan.
Oo.
Kaya-kaya. Lahat pala na nagsabi sa'yo eh. Ganun eh.
Lahat na lang, pati po kami talaga.
Kaya yan, no? Bawas tayo nasi.
Nabawasan na 'yan, nag nagkaano na kami, nagkatim nagkamukha na kami ng timbang.
Relax na.
Eh, nung gumanda yung kanyang laboratory, aba'y gumana na naman ang kain. Kasi dito pa rin po siya sa Maynila nagpapagamot, eh, diabetic din kasi siya, eh.
Hmm. Diabetic din siya. Kaya pala.
Eh, dito sa Maynila yung doktor niya.
Dahil ano naman ang diabetic, minsan sobrang payat mo naman, minsan ayaw mo naman to.
Dapa po kayo.
Oo, eto naman kasi taba.
Minsan magana ka kayong iniinom mong gamot, ang gana mo kumain. Dapa ka. Pero may mga pagkakataon pag diabetic ka, bigla kang tamaan ng ano.
Hmm, hypoglycemia yung bumababa yung sugar.
Yung biglang ano mo,
Gano'n nga po, kaya hindi kami
Sakto niyo po yung mukha niyo sa butas.
bigla ka namang tuyo-tuyo.
nawawala ng baon ng ano, pagkanin.
Gilid niyo po yung kamay niyo.
Baba mo yung gamat mo.
Malakas siya sa kanin. Malakas sa kanin. Kaya ang laki ng ano.
Nagda-diet na ako. <laughs> Da-diet.
Magkakakain ka ng mga gulay. Di baling kain kayo ng kain.
Ay kuya, ano po pala, yung isang paa niya na bakli dito baka po mahi may puto.
May putol.
Kakaalis lang po ng semento, mga two months pa lang. Baka po maano.
Titignan ko muna.
Ah, ayun, tumunog.
Hayaan mo lang tumunog. Kailangan niya mag-brace, ma'am. Pansamantala, medyo may kabigatan siya. Weak. Hindi masyadong manipis yung ibang mga disc niya eh. Sa x-ray, ah, kahit malabo.
Ah. 'Di ba sir mahal yung brace?
Hindi! Magkano na girdle? three hundred lang yun.
Ah, akala ko yung brace na bakal na sinusuot ng ano, ah, gilder, opo.
Hindi. Parang gilder, three hundred, four hundred lang.
Yung malapad, yung gano'n.
Oo.
Akala ko po yung ano, yung brace na mga nilalagay 'pag sa orthopedic.
Okay. Okay lang kayo dyan? Nakakahinga kayo? Okay. Hindi yung ano.
Akala ko yun, eh.
Ano lang yung ano lang, parang sa buntis.
Oo.
Sige.
Na lang lahat. Andito po lahat yung laboratory niya kasi dala namin.
Taas niyo po yung balakang niyo. Okey na po.
Naku, kailangan talaga to proper diet talaga.
Kaya nga eh.
Bata pa to. Ma- kaya hanggat maaari talagang limitahan mo muna yung pagkain. Di baling magpapak ka ng mga okra-okra, nilagang mga kung ano-anong gulay-gulay dun, tapos mga isda. Di baling matakaw ka sa ulam. Huwag ka lang mag-iisda. Mamaya ibibil. Sandali lang.
Isda na walang kaliskis.
Inhale. Exhale. Kung mataas ang ano mo, uric mo, huwag ka magkakakain ng mga tuna. Delata, diyan ka lang muna.
Tilapia lagi ang isda sa probinsya eh.
Saan ba yung ano niya?
Alin po?
Kasi sasakit yung mga ano nyo. Okay, upo muna kayo. Sige, upo. Isa lang ang the best dito. Proper diet.
Oh, Ate Beng, mo.
Proper diet. Kasi kung ano, malulumpo siya. Malulumpo kayo, ma'am. Maniwala kayo. Hindi, kahit anong, kahit anong hilot ko sa inyo, kahit anong adjust ko sa katawan nyo, pag tumaas ang uric nyo, kahit naka-align niya mga buto-buto nyo, sasakit yung mga joint nyo.
Kabata-bata.
Eh kasi yan, joint lahat yan. Joint. Mga joint.
Tsaka po minsan pinupulikat na.
Mga... Opo, kasi nga, meron kayong diabetic, may mga matataas yung mga ano nyo, creatinine nyo, uric acid nyo, B U N nyo. Eh, nung mangyayari yan, ang pinaka the best niyan, papawis. You, paano kayo magpapapawis?
Diet.
Kahit di na kayo maglakad-lakad, ganito, mag-jacket kayo. Magbilad kayo sa araw na umupo kayo sa upuan. Magaganon lang kayo.
Hmm.
Kahit hindi kayo makapaglakad, basta magbilad kayo sa araw, ganyan. Yung sa umagang araw, pag napawisan kayo, tapos huwag kayo muna magkakakain ng maraming kanin, gulay-gulay lang. Tapos, di baling matakaw kayo sa
Diba?
Gulay.
gulay, ta- sa ulam. Tapos yung may mga isda-isda. Huwag lang yung mga tunang isda. Tatlong buwan, maano na yun. Ang take mo, celery, tandaan nyo to, celery, carrots, green apple, cucumber.
Celery.
Yan ang take mo.
Ijujuice po.
I-juice mo. Tanggal yan mga yan. Okay? May mga deposit na oh.
Celery, apple, carrots.
May mga deposit na.
Yan yung atray, gout, ano?
Hindi. Oh.
Lagi kasi.
Gout at uric. Yan, isa yan. Okay? Wag ko. Sa susunod, wag kayo mag...
Eh di parang ganun din ako, sir.
Pagka yan, oh, yan, oh, mga deposito na yan, oh. Yan, oh, mga yan.
Yung mga parang bilog-bilog.
Ang tawag dyan, uric crystal. Okay? Sige.